Ano hmm. Anong mag ka? Marunong ka? O, anong papakasokin mong grade? Tinder? O, mag-tinder ka? Bibili kita ng ano? Ano po? Tsaka bag, no? O, mag -e -busy ka? Oh, tama na, very good, very good. O, ikaw naman. Ah, Magagara ka. Anong grade ka na? Grade 1. Sa mga magagara. E Elementary. Elementary. Oh sige. Marunong ka? E o, oh, bibili kita nang kan ka. Magganta ka bigyan ko ng pambili nang kendi ha. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y A B C D E F G H R S T U V W X Y Z. Oh, very good. Oh, kiss, Lolo. Kiss. Oh, kiss, Daddy. Oh, very good.